Ball, then electric fan, mga kababayan. Ito yung unang-unang uh, request ni Pearl na ilagay niya dito sa kanyang bahay.
N I D. Mm.
Maraming salamat po sa inyo, Daddy Frankie.
N I D first.
Oo. Time check mga kababayan, three five zero ng hapon. Ayan, mga three fifty-two. Ayan, so mga kababayan, after po kasi ng live, after ng update ko kay Pearl Joy Dumag, uh, muli magpapasalamat po ako sa mga nagpadala, nagpalipad, nagpakulay. Uh, salamat po kasi sa inyong uh, pag-support sa amin, pagmamahal kay Pearl Joy. Uh, ito, mamimili na kami ng gamit. Kasi mayroon na silang titirhan pero zero balance talaga, wala silang mga gamit. Pansamantala kasi first night nila ngayon sa bahay na kanilang titirhan, bibilhan muna namin sila ng foam, kumot, unan, dalawang upuan, tsaka tables, no? So, yung mga pinakapangunahing kailangan lang muna mga kababayan. Uh, nagpapasalamat ako sa mga nagpa-GCash. Hindi ko na sila maisa-isa pero yung dumarating na po sa GCash is fifteen thousand. Running fifteen thousand na, no? So, i-round round off ko na lang po. Yun. So, samahan nyo kami mga kababayan para mabilis na maiuwi itong mabibili natin. Tara, let's go. Kakayanin natin yan. Yo. Ba't malungkot ikaw?
Mainit eh.
Ha?
<laughs> Electric fan maliit. Nagka...
Electric pan maliit.
You know?
Asan si Tropang J R?
Nandyan? Nakapat siya. Nasa
Hello, Tay! Si J R.
Express. Nasa express.
Yung mga display dito, meron din doon?
Meron.
Oh, doon na lang.
Ah, sige.
Doon na lang.
Ah, sige.
Kay J R. Pare, kumusta ka na? Anong ginagawa mo? Pili ka, ano, risky, halika. Eh, ikaw na kaalam ko ano yung mga kailangan. Masyadong malaki to eh. Maliit yung space. Yung medyo maliit lang. Ito, table. Ay, oh. Hindi, no. Ito, ito. Oh. Pili ka. Tsaka foam. Yung double lang.
Oo.
Yung maganda.
Pili ka. Hindi kaya malaki yan? Matibay ba yan?
Oo, oh, matibay ito, boss. Live pa yan.
Ha?
Hindi gumagalaw yan.
Pwede sakyan? Wag. Wag! Ayan, okay na yan. Sige, tabi mo lang dyan. Mamaya na presyohan. Hindi ko pa bibilihin yan, ha. Titingnan ko lang muna yung presyo.
Sabi na to?
Wa, basta ilagay mo lang dyan. Kasi sasabihin ko bibilihin ko, eh, baka mamaya mahal. Di ba? Eh, alam mo na itong kumpare ko na to. Minsan may sumpong. Pom, pare.
Oh, meron.
Tsaka dalawang upuan.
Anong klase ito?
Oh, may sandalan sana.
Mas malapat.
Ha?
Masandala sa...
Yung nababagay dyan,
Ito, ito. Mas malapat parang tibay.
Ayan.
Oo, mas malapat siya.
bakit itim?
Para mas maganda.
Hindi, gusto ko ganito.
Mas malapat siya.
Hindi, ayoko na itim.
Yung kulay yan.
Ito.
Mataas na yan.
Ha?
Hanggang dito na yan.
Ay, mataas ba yan? Yung mababa na ganyang kulay.
Brown na lang, bigyan mo brown. Diyan o, sa kabila kuha ka dalawang brown. Yung square. Oo.
Brown.
Tapos, ito yung mo.
Pom.
Boom, yung malambot.
Ito na, pwede na ito. Single lang.
Double.
Double.
Double kasi dalawa sila.
Ganyan kalaki.
Hindi ko alam. Ikaw, tingnan mo. Malaki masyado yata. Ha?
Double.
Malaki masyado?
Tanong ko siya sila.
Wala bang ganyan?
Ito, single no?
Hindi, pero malapad.
Ay, wala. Sa sugar talaga haba, seventy-five.
Ayan.
Oh, sige, ito na lang.
O, ano pa?
Ah, dalawang unan.
Ilang una dito.
Punda, wala. Ganun din.
Dalawang brown.
Ah, tatlong unan.
Para kay Jerry.
Ay, hindi na, dalawa lang.
Ah, dalawa lang ako.
Dalawa lang. Unti-unti.
Yung ventilador yun na yan.
O, ito.
Wag. Ay, ube, pahingi isang ventilador.
Three,
Two.
two.
Walang barya. Okay.
Down, talay, down.
Tali.
Lagay sa kotse.
Yan.
<laughs>
Ito.
Hindi po pwede yan. Wala na, wala nang kailangan doon, bro.
Yung init ng tubig.
Ha?
Init ng tubig.
Initan ng tubig? Ano yun?
Boiler. Kettle. Kettle. Yung, yung sinasaksak lang.
May kettle ka? Galing China?
Oo.
Saka rice cooker na maliit.
<laughs> Kettle pa pare.
Diesel.
Oo.
Saka na rice cooker na maliit.
Tsaka rice cooker na maliit. Eh, akala nyo, mayaman to. Kunwari lang, nagbabalat kayo ganyan-ganyan bihis niyan. Ah, rice cooker.
Oh, ah, pwede na yan.
Mm.
Oh, pwede na sa kanila. Magawa na yan. Yan.
Yaman na mga yan. Dati nagsimula sila doon na isa lang pwesto. Ngayon ito na, tapos may bodega sa likod.
six fifty, four fifty, one thousand one.
Bakit ganito na naman?
Electric.
Ah, may wire to?
Oh, meron.
Disaksak?
Oo.
Ilang araw gamitin to?
Taon niya, isang taon, dalawang taon niya.
O, tignan mo, magaling sumagot talaga.
Tiba niya.
<laughs> Ano to?
six fifty, four fifty, one thousand one.
five hundred plus four hundred, nine hundred,
six fifty, four fifty, one thousand one.
Umiikot to.
Oh, hindi.
nine. <coughs> Ayan, mga kababayan, no? Pare, thank you, ah! Ha? Hello? Ang problema, siyempre, bago pa lang tayo dito, wala pa tayong susi. So, maghihintay tayo na may magbukas bago tayo makapasok. No? Abel? Thank you. <laughs> Ana, sorry ma'am, sorry. Ah, sige. Thank you, ma'am. Tara mga kababayan, pasok po tayo.
Thank you.
Ah.
Hello.
Hello po, Daddy Frankie.
Naistorbo ka namin ulit?
Opo. Picture ako lang po yung flowers.
Ay, ganon. <laughs> O, sige, pasok nyo. Ayan, nakapamili na kami ng mga unti. Unan.
Salamat po.
And then, yung foam.
Eh.
Pumrapik.
Oo.
<laughs>
Table.
Thank you.
Patayo ko na yung table siguro dyan. Saan? Oo.
Ano, kami na lang mag- Oo, kami na lang.
Kayo na lang mag-ayos. O, sige, sige. Table. Then, electric fan.
Oo, thank you.
Marunong kayo mag-assemble. Gusto nyo sa inyo na lang yan? O ito na lang iwanan?
Ano pong kulay na Daddy Frankie?
Ah, <laughs> anong kulay nito? Green?
Ay, yung, gusto ko yung pink.
Ah, sige, sige, okay.
<laughs>
So, ito.
Ano, tatak niya.
Oo. Kasi,
Matibay kaya yun.
Opo, di kay ate na lang po kung sino yung ba.
mm, ito, dalawa upuan. Tapos, ibalik ko na to sa kabila.
Kami na lang, oo, sa kabila.
Kunin ko na muna tong ano, para hindi kayo masikip masyado, no, Pearl? Ibalik ko na ito.
Sige, salamat, Pakito.
Ah. Ayan. Tapos ito.
Thank you.
Balik kay Ma'am Bel. Ayan. At uh, higit sa lahat, yung request ni Pearl, yung Bible.
Ay, oo.
Eh,
Yung mga kababayan. Ito yung unang-unang uh, request ni Pearl na ilagay niya dito sa kanyang bahay.
N I D. Mm.
maraming salamat po sa inyo, Daddy Frankie.
N I D first. Ah, salamat.
Oo.
Nasa National Bookstore kayo nang galing.
Oo, sarado na kasi yung ano, yung store na pinahanap natin, no?
Oh, maraming salamat po.
Opo.
Yay. Yung favorite version ko na
So,
N I D, no?
bigay. Maraming maraming salamat.
so kung ano pa yung mga kulang, unti-unti bukas bibili ulit, no? Tapos, siyempre, mga kababayan, hindi na po pwedeng uh, iwan natin sila na ganun na lang, wala sila, baka may kailangan silang bilhin, no? Wait lang. Oo.
Salamat.
Salamat po.
Oo. Ang bulaklak ito din pala.
Si Mami, Ro- may Mami Rochelle pa.
Ah, nasa bahay na siya.
Ah, oo.
Pagod din. Oo.
Pasamantala para may pambudget kayo dito.
Ay, maraming salamat po, Daddy.
five thousand. Hmm.
Maraming salamat, Daddy.
Na?
Salamat.
Ah, alam nyo na yung number ko. Alam nyo naman na yung number ko. Anything happen, any problem, huwag kayong mahiya mag-text sa akin.
Ako.
Na?
Salamat.
Salamat.
Maraming maraming
Salamat.
Okay.
salamat po. God bless you po.
Thank you sa inyo, Sam.
Harap. Thank you.
Thank you, thank you po.
Okay.
Maraming salamat po sa inyo.
Uh, siguro kung ano pa yung mga kulang, sunod bukas, di ba? So, tingnan natin yung schedule. Mga damit ninyo.
Apo.
Hmm, yun ay sunod natin.
Sige, salamat.
No? Kailan kaya pwede, guys? Sa damit naman nila? Ha? Bukas. Pwede bukas? Oo. Kasi anong oras na?
Oo, magpahinga naman kayo.
Mm-mm.
Ako pa yung ano.
Oo. Mag-aalas singko na. Ay, ito pala. Yung, uh, kasi syempre para makapagpainit kayo, oh, electric kettle, tsaka rice cooker.
Ketel, ketel.
Apo, salamat.
Kasi kung ano yung gusto nyong iluto, uh, magpapadala rin pala ako ng rice dito para may
Salamat.
ay!
Ako, ano yan? Salamat, salamat.
Para pag gustong magkape ni nanay.
Ay,
Sorry.
thank you.
Hmm. Yeah.
Salamat. Thank you very much. God
Kailangan mabuksan din natin kasi para makita ng mga uh, sponsor natin. So muli mga kababayan, no, uh, ako'y nagpapasalamat talaga sa mga mababait na sponsor natin. Napakabilis nilang uh, mag-action. Tama ba to? Ayun. Maliit lang binili ko kasi dalawa lang naman sila.
mga yan.
Yan! Ah, yung mga pinaka-importante lang una.
Thank you. Thank you very much. Thank you very much.
Opo. Alam ko marami pa tayong kulang pero unti-unti.
Sige, salamat po.
Ano? Ko alam ko ano pang susunod natin bibilhin. Pero kung gusto nyong lumabas, Nay, diyan maraming mabibili sa labas. No?
Thank you.
Oh. seven eleven malapit lang din dito. Diyan pagka...
Dami naman na tindahan dyan.
Oo. Oh, pagkalabas mo diyan kaliwa, meron na seven eleven. Basta nasa ano. Tapos kung palengke, diyan naman. Kung alanganin kayo, mag-message kayo. Tapos uh, ang susi pala, ano? Sige, kakausapin ko si ano, uh, yung may-ari ng building para ma-issue, <laughs> ma-issuean tayo ng susi. No? So ayan mga kababayan, salamat sa Panginoon. Nakabili tayo ng pangunahing pangangailangan ni Pearl tsaka ang kanyang ina. Unti-unti, makukumpleto natin ito sa gabay ng Panginoon at sa tulong ninyong lahat ng mga viewers natin, sa mga kababayan natin nasa ibang bansa. Ayan, syempre sa Team Rise Above, ayan, headed by Tita Honey S. At saka sa mga uh, nag-send ng GCash, hindi ko na kayo maisa-isa. Maraming maraming salamat po talaga. Sige na, alis na po kami para mapagpahinga pa kayo.
Sige po, Daddy Frankie, thank you.
Salamat po, Daddy Frankie and Ma'am. Yes.
Oo.
Kay Mama Rochelle.
Salamat po, God bless you.
Opo.
Thank you ah.
Maraming salamat po sa lahat po na nang nanonood kay Daddy Frankie, sa mga sumuporta po sa amin, lalo po sa kanyang
Mm. Kay Risty, kay Sam, kay Rab.
<laughs> mm.
vlogs po. Maraming salamat po.
Sige.
Okay.
God bless you.
Thank you po.
Ingat kayo. Thank you very much.
Ah, ilabas ko tong ano.
Ay, pala.
Di, yun.
Tatabi ko lang po.
Mm-mm. Sige.
Thank you so much.
Salamat po.